Sa ibang balita, minomonitor ngayon ng Department of Health o DOH Region 7 ang dalawang taong nakasabay ng Pinay nurse na nagkaroon ng MERS-CoV. Ito ang balita ni Naomi Sorianosos.
Tinututukan ngayon ng Department of Health Region 7 ang dalawang pasahero na nandito na sa Cebu Province na nakasabay sa flight ng Pinay nurse na mula sa Middle East na nagkasakit ng MERS-CoV. Ang isang 29 na taong gulang na babaeng nurse na nagtatrabaho sa Saudi ang naka-home quarantine na ngayon sa lalawigan ng Cebu. Bagamat nagnegatibo na ito sa MERS-CoV virus, hindi pa rin ito pinahihintulutan ng DOH 7 na lumabas sa kanyang bahay hanggang sa February 15.
Symptomatic man siya, wala man siyang symptoms of MERS-CoV, which is usually fever, cough, sore throat, wala man. So, kini po, murag precautionary measures lang siya, preventive measures sa ato Department of Health.
Hindi rin pinapayagan na lumabas ng bahay ang mga kasangbahay ng Filipina nurse. Samantala, ang isang Italian male tourist na 59 years old ay hindi makontak ng DOH 7 sa ngayon at patuloy pa rin na pinaghahanap ang location nito. Ayon kay Dr. Dino Kaing, ang chief ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit ng Region 7, nakikipag-ugnayan na ang DOH 7 sa Bureau of Immigration upang mahanap ang naturang turista.
Most likely, he could be out of coverage. He's a tourist. So we are seeking the help now of the Bureau of Immigration and the Bureau of Quarantine to locate this second PUI nga.
Ayon sa DOH 7 na walang dapat ikabahala ang publiko dahil nananatiling MERS-CoV free ang Cebu. Paalala lang ng DOH sa publiko ang personal hygiene, healthy lifestyle at pag-ehersisyo upang hindi madapuan ng nakamamatay na virus. Mula dito sa Cebu, Naomi Sorianosos, UNTV News Worldwide.